Good morning at welcome back na muli sa ating panibagong vlog. At nandito tayo ngayon sa Templo Central at katatapos lang ng banal na pagtitipon. Ang video na to noong February 2, 2024. Alam nyo ba, ang Templo Central ay isa ito sa mga pangarap ng ibang mga kapatid na makasamba dito at masilayan na bagong itatalaga ng Diyos sa iba-ibang mga lokal. Kung papalarin ng Diyos na sila ay magtagumpay sa kanilang mga layunin at sila ay magiging katuwang ng pamamahala ang kapatid na Eduardo B. Manalo. At alam nyo ba na isa lang din akong convert dito sa Iglesia ni Cristo? Ang dati kong relihiyon ay kinagisnan ng karamihan ng mga tao. At ako naman ay naanyayahan ng doktrina nila at napakinggan ko. At mula noon natapos ko ang 24 lesson sa pag-aaral ay nagpasya na rin ako na umanib sa Iglesia ni Cristo at hanggang nabautismuhan. Alam nyo ba, nung ako'y sinusubok pa lang ay marami akong na-encounter ng mga tao, bakit daw ako lumipat ng ibang relihiyon at bakit pa daw dyan pa sa iglesia? Eh maraming bawal dyan. So ayun, hindi ko na lang sila pinapatulan. Ang sabi ko, kung marami kayong mga tanong, di makinig na lang kayo sa amin sa doktrina. Respect na lang muna tayo dahil may kanya-kanya po tayong paniniwala at yung paniniwala ko ay nakabase po sa Biblia. Kaya kung meron po mga Iglesia ni Cristo na inaanyayahan kayo na makinig ng salita ng Diyos o sa kanilang pamamahayag ay paunlakan po natin. Dahil ang gusto lang naman ng Diyos na lahat ng tao ay maligtas. Hindi po namin inaangkin ang kaligtasan dahil ang utos ng Diyos, ang lahat ng tao ay maligtas.